Hey yo, welcome back mga paps. Oy oy oy, ano ba itong mga chismis na naririnig ko? Na nagpasikat daw kesyo si Austin Reaves dahil may mga chekas daw na nanonood sa game ng Lakers at Clippers kanina. Ito daw yung tinatawag na Austin Reaves effect eh.
Austin, you're him! Austin! Austin!
Aba aba aba, kung meron Jordan Poole, syempre, di papatalo si Austin Reaves. Pero ang tanong mga paps, sino nga ba itong mga cheka babes na nanonood sa Lakers at Clippers game kanina? Mga chinita at singkit eh, no? Parang tipo yata ng karamihan itong mga chekas na to ah. Base sa aking pagsasaliksik at pagtatanong sa aking kaibigan na lalaki na fan ng Twice at sumasayaw ng Super Shy sa TikTok, Le Sserafim daw ang pangalan ng grupo na ito at isa itong girl group na nagmula sa Korea. So ibig sabihin K-pop group pala itong Le Sserafim. Pero nanood sa game ng Lakers kanina, di ba? Eh ayun tuloy, ginanahan tong pare kong Austin Reaves. Syempre, check a babes na yun, ang gaganda, ang puputi. Bagay na bagay ang kulay ng yellow jersey ng Lakers sa kanila. Lentik na yan, natalo tuloy yung pusta ko sa Clippers. Take over mode din tong Austin Reaves na to kanina eh. Kung bakit talaga nanalo at nakahabol ang Lakers. Pati sa overtime, kumana din to eh. Pero kahit sino ba naman, di ba? Pagka may chekas talaga, gaganahan ka talaga maglaro. Kahit ako mga paps. Pag may nakita na akong chicks na nanonood dyan sa gilid eh. Pag ako na may kapit ng bola, kahit 10 bantay, sama mo yung coach ng kalaban, ititira ko yun eh. Aba, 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 magandang babae na yung nanonood. Eh kung mo tantira mo, di ba? Eh di dagdag points ka, pogi points, di ba? Ikaw pa sikat. Sabay takbo ng mabagal, takbong pogi, at hawi ng buhok ng konti. Sabay tingin sa cheka sa pinopormahan mo, eh di palong-palo ka ngayon, di ba? Baka mamaya niyan, i-follow ka na sa IG or add ka na sa Facebook. Panalong panalo talaga. O teka, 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 yung pampa-good vibes natin. By the way mga paps, eto na yun eh. Subscribe mo na tong YouTube channel natin. Pakisubscribe pa to ng iba eh. Si Austin Reaves ay naglaro sa loob ng 38 minutes at nagtala ng tumataginting na 15 points, 7 rebounds at 7 assists. At nakapagpasikat sa Le Sserafim. Pero by the way mga paps, di talaga maikakaila ang ganda ng laro ni Austin Reaves kanina. Buong Lakers ang ganda ng laro. LeBron James, Anthony Davis, Christian Wood, eh lahat maganda ang nilaro. Talo na talaga sila dapat doon eh, nakahabol lang. Pati sa overtime, nag-take over sila. Hindi na talaga nila pinaporma ang Clippers. Yun nga palang, Le Sserafim mga paps, eh may mga batang members yun. Natatawa ako, nagtanong ako sa kaibigan kung sumasayaw ng Super Shy sa TikTok. Sabi niya minor pa daw yung isang member doon, 14 pa lang. May nakita kasi yung picture, ito yun no. 14 lang pala to? Grabe no? Grabe talaga mga bata ngayon. Biruin mo, 14? Bago pa lang dinadalaw na regla to, eh ng pagdadalaga eh. Pero ganito na itsura no? Grabe! 14 talaga? Yung iba naman daw ay nasa legal age na. Ito lang yung nasabi sa akin na 14. Pero pag may chicks na nanonood kay Austin Reaves, alam na ang outcome ng laro. Lakers tayo dyan!